Pangunahing dahilan bakit nag-lockdown ang N C R P O sa lahat ng mga papasok o lalabas na ng Camp Bagong Diwa?
Biha po ng ating uh, group director na si Police Colonel Bogart Araw ng uh, R H S U, ito pong ginagawa natin ay alinsunod sa direktiba ng ating uh, Regional Director, Police uh, Brigadier General uh, Anthony Abellada Aberin. At ito rin ay inline sa kanyang uh, mantra o ang kanyang programa na Triple A, Able, Active, and Allied.
Mm.
Ito pong ginagawa natin ay isang pagpapakita na ang dapat ay ang safety ng kampo, priority, seguridad ng ating kampo. At para ayon din sa ating uh, regional director, bago tayo maglinis ng ibang bakuran, ay linisin muna natin ang ating uh, uh, bakuran.
Yun.
So ito pinapakita na chinecheck natin yung mga license, lisensya ng mga motorsiklo, pati na ang mga four wheels ay chinecheck natin kung ito ba ay updated o naka-update ba yung kanilang mga rehistro, ang kanilang mga uh, lisensya.
Mm. Mm.
Kapag ito ay hindi uh, naka-update o pasok na, ito po ay kaagaran natin tinitikitan.
Mm.
Kasama po natin dito ang uh, Highway Patrol, ay lalong-lalo na ang pulis.
Kahit pulis, sir, kahit pulis, titikitan. Nako.
Walang exempted dito. Mas galit kami kapag pulis ang walang lisensya, ang walang rehistro, mga ganong violation.
Yun.
Tinitikitan natin kapag walang lisensya, walang rehistro, dinadala, ini-impound, dinadala ng ating uh, Highway Patrol Group. Uh, dito po pala, kasama natin dito ang uh, Highway Patrol Group, H P G, ang uh, local traffic ng Taguig at ng uh, R H S U.
H P G.
So tatlo po tayo rito, kaya mas lalo natin pinapaigting. Wala po tayong pinapalusot. Maging yan man ay opisyal, hindi opisyal, sibilyan. Lahat ng nandito sa loob ng kampo, kapag may violation, tinitikitan po natin.
Delinquency.
Delinquency report. Ito po ay delinquency report ng mga minor infractions lang. Katulad ng uh, pagtawid sa hindi tamang tawiran, pag-violate ng twenty K P H. Kasi dito po sa kampo, may camp rules po tayo. Unang-unang uh, utos ng ating regional director, kailangan sundin ng mga, na, mga nakamotor o mga driver ang twenty K P H na takbo dito sa kampo.
Mm.
So kapag nag-violate po sila ron, binibigyan po natin sila ng D R.
Uh, meron din mga pasaway na iba na may mga wangwang yung kanilang mga motor, yung mga kotse. Kasama ba ito sa natitikitan, sir?
Ay totoo po, uh, ang katunayan, may nasampulan na po tayo kanina na may wangwang yung motor. So kinupiska natin yung wangwang, tinikita natin yung uh, driver at uh, tinornover natin sa uh, H P G.
So, sir, baka meron kang mensahe sa ating mga kapulisan na sa ganun ay uh, panatilihin ang uh, pagkakaroon ng uh, uh, dapat nasa possession nila yung uh, rehistro, updated na rehistro at saka lisensya ng uh, Driver's license, sir.
Yes po, uh, ako po ay uh, nananawagan sa ating kapulisan na tayo ay tumalima sa utos ng batas, tumalima sa utos ng ating regional director, at sundin ang mga regulasyon sa loob ng kampo para po ito ay masunod din natin. Paglabas natin ng kampo, masunod din natin ang regulasyon kung ano ang rules and regulation sa labas. Wala po kaming sinisino dito sapagkat ito po ay isang mahigpit na utos ng ating regional director, utos niya sa ating uh, group director na si Police Colonel Bogart Araw. So ini-implement po natin ito ng maayos at patas.
Mula po dito sa N C R P O Camp Bagong Diwa, Bicutan, Taguig City. At sa ngalan po ng aming Regional Director ng N C R P O, Police Brigadier General Anthony A. Aberin. Ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Police Senior Master Sergeant Mauricio Bonilla Ruiz, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Lilingkod sa bawat Pilipino at magbibigay ng tamang impormasyon para sa tahimik at maayos na Pilipinas. Police News Network, alagad ng batas, tagapagtaguyod ng Balitang Pulis, sandigan ng mamamayan, patnubay ng katotohanan.